Ano na diyan Ano na diyan <tod ng> Ha? Butongon? Piers ang butongon? Ay, <tod ng> hey, man di butong! Pari ka ba isa? Piers ang butongon guys. <tod ng> Kana na, may ginagali guys. Maglagaw-lagaw. <tod ng> Pag guys si Kuchet. Pag si Tito. Oh guys ka na may kikin niya okay, guys yan totoo guys na hindi na ako magpuli na magpuli ata Gabihan yan ta karun so guys malaki na so, guys Pulo na kami guys Hindi na kami guys kami guys. Oh, mga na kami, guys. Yeah.

kulbaan ka mulo ka no? Hindi ah. Kulbaan ka lang. Magbike like? ka bala be. Dito na bala doloy ba o? Guys, bye na kulit. Dito guys. Oh my sa god. Sa heaven na ba kami? Dito na ba kami sa heaven guys? Ba't <coughs> ang ganda dito guys?